Please place your uh, uh, your human resources uh, on um, on ready, uh, on deck, because talagang alam mo, yan talaga ang ilan ang madali kong maasahan. You know, tingnan mo itong galit kayo sa akin ng iba kasi I increase the salaries of the police and armed forces. One, hindi masyado sa armed forces, sa police, because uh, kung mayroon silang pera na, yung iba sabihin talaga, "Sir, wala talagang kulang ang pagkain, sir, pati yung mga tuition sa bata." So, I, I doubled it. Pero tignan mo ang trabaho ng police. May sunog, police. Landslide, maghukay, police. Ang flood uh, rescue, it's either the uh, Navy or the itong itong isang unit na ano, Coast Guard. Uh, na sila, sila yan. Sila yung nakataya dyan. May away, sila. May mamatay, sila. May madisgrasya, sila. Lahat kanilang trabaho. Para makita lang ninyo ang ano. Kaya yung corruption sa pulis, yung kung kulang, kulang naman talaga yung sweldo. Kung wala nang makakain, kasi mabuti kayong mga pulis. So, di pa man siya nakita ko sa army. Dalawa, tatlo. Itong mga pulis, minsan mag-abot kayo ng lima, anim, ano ba? Hindi ba ninyo masolusyonan yung marami masyadong anak? Kulang ang pagkain, walang pamasahe sa... Kaya pinag-aralan ko mabuti. Sabi ko nga, mayor ako, eh, fiscal ako. Alam ko yung bituka ng lahat, halos. Kaya ang totoo. So, kung wala nang iba, yung mga nurses sa police, marami yan. Pati sa medical corps ng army. I have to use my a little of my influence sa kanila to convince them to, you know, I do not want to order na gano'n kasi pangit yan eh. Kikiusap lang ako na tulungan ang mga kababayan natin.
Hihilain ko yan. Hihilain ko yan. Ako maniwala ka, hihilain ko yan. Kaya ako ako maniwala. Pero hihilain ko yan. Sa President. Ako kung susunod dito ngayon, ireklamo niya na lang. Sino? Wala akong mataas sa akin. Ako na ang commander dito. Sir na ako, sir.
Mag, mag, diretso niya ako sa aeroplano.
Okay, sir. Uh, the, your lawyers are witnesses. You can always file.
You have to kill me.
It's not our intention.
You have to kill me to bring me to Hague.
It's not our intention, sir. It's not our intention. It's not our intention. It's not our intention, sir. You see? You know that you're trying to meeting. Okay? You're done with
Alalayan lang, alalayan lang si Presidente.
Uh, to my countrymen, uh, just to give you uh, the current situation, I am about to land uh, sa Hague. Galing ako Dubai. Uh, stopover for uh, it's a long haul, it's a long flight. Uh, okay ako. Uh, do not worry. Uh, and uh, I think this is something to do with the yung law and order noon. At sinasabi ko naman sa mga pulis, military na trabaho kayo at ako ang managot. So ito na nga, uh, for all of the whatever happened in the past, uh, ako na yung nag-front sa ating law enforcement at military. Sinabi ko na I will protect you and I will, ako ang managot sa lahat. And, uh, this will be a long legal uh, proceedings. But I say to you, I will continue to serve my country at uh,
So be it. Kung ganun ang destiny ko. Salamat.